Ang common niya guys ay white. Tapos backward saka forward niya ay yellow yellow guys. Pero tingnan natin yung wire. Ayan. Nakikita nyo yung wire. Ayan. Dalawang white, isang yellow. Ibig sabihin guys, mali yung binibigay na ano, color coding. Ano, putol na nga sa kalumano. Yan guys, legit yan, no. Luma na yun guys, oh. Hindi pa ito guys na palitan ng wire. Legit ito, oh. Nakita nyo, hindi pa yan. Wala pang repair tong motor. Yan, nakasilyo pa. Yan. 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 Ito yung guys, silyado siya, oh. Nakalibot pa, oh. Pinaklas lang natin to sa lumang washing machine, pero gumagana siya guys. Yan, yung timer niya. Ito yung capacitor niya. Yan, ito yung pulley niya guys. Binaklas lang natin. Eh, bininta sa atin pero gumagana pa naman. Yung guys, paano natin hanapin yung ano, yung common niya. Eh, mali naman yung ibinibigay na color coding. Yan, hugutin natin guys. So, ayan. Kalumaan na nga talaga. Ipapakita ko sa inyo kung paano hanapin yung ano, common dito. Subukan natin gagawin natin yung white yung ano, common. Kung gagana ba guys. Subukan natin, papakita ko sa inyo. Capacitor tayo. Ayan. Tapos may plug tayo. Ayan. Gawin natin. Una natin gagawin ito. Dalawang wire. Ayan. Kukunin natin yung dalawang wire ng ng capacitor dyan. Ayan. Panoorin nyo to guys sa dulo. Paano mag-check ng ano, starting ng wash motor na walang ano, ng tester. Ayan guys. Ayan. Total mali naman yung kulay na binibigay sa wire. Subukan natin. Yan. Gagawin natin yan. Yung kaninang yellow, yellow, white. Yan. White, white, yellow. Ito yung ginawa natin common, yung yellow. Yung nag-iisang wire. Kasi white, white, yellow yung binibigay eh. Yan. White, yellow. Ayan. Subukan natin guys ha, kung mapagana natin. Yung una kong gagawin, ayan na, naka-wire. Sasaksak natin dito sa, saksak natin sa plug. Saksak natin yung plug sa saksak. Ayan guys. Saksak natin.
Guys, yun, aapakan ko muna guys. Mamaya baka pumalag ito eh. Yung gumana. Subukan natin ha. Ayan. Yung line 1, ayan. Ito yung common. Ayan. Itong line 1 yan, nakakunik sa yellow. Ginawa natin common yung yellow. Itong line to, testing natin sa backward saka forward ng wire na ano, sa white white. Yan guys, umikot. Subukan natin sa, yan guys, umikot siya. Subukan natin sa kabila guys. Kung mag backward ba? Ayaw. Natin, subukan natin guys ha. Mag backward siya. Ayaw guys oh. Sabihin nagsa-shortage. Yan, hindi to ang common na guys. Hanapin natin guys. Paano maghanap ng common. Hindi to ang, short muna natin yung capacitor, baka may laman. Wala naman. Hindi to ang common yung yellow. Subukan natin sa isang white. Yan. Palit natin yan. Isang white. Guys. Yun ang ipalit naman natin dito sa isang capacitor. Yan. Guys, yung isang white. Itong isang white, gawin na naman natin na common siya. Ano nyo na to guys kung paano mag-check ng wash motor, maghanap ng common na walang tester. Ayan, kasi mali yung wiring. Yan na guys, yung isang white, kasi dalawa color ng white, yun ang ginawa natin common. Subukan natin saksak ko muna, saksak ko ulit. Yes. Ito yung saksakan natin. Sasaksak ko. Yan. Ngayon, itong wire na line to, subukan natin guys. Yan, umikot. Ito na yung nagawa. Yan. Subukan natin pa kabit sa kabila. Umikot ba? Yan guys. Kasi ang ikot, subukan natin pigilan muna kung saan papunta. Ayaw guys, oh. Sabihin guys, hindi pa rin itong common niya. Ayan. Bunutin natin. Wala tayong tester eh. Ayan. Hindi tayo gagamit ng tester. Hindi pa rin itong isang common niya. Kasi mali guys ang wire eh. Puro white white. Tapos sabihin kanina yung yellow. Itong gagawin natin common na isa. Itong white. Itong white na isa, may testing na natin to. Hindi siya common pa rin. Ito, subukan natin. Kukunin natin yung isang white sa line 1. Ayan, guys. Subukan natin guys ha. Ayan. Tapos, itong isang huling white na isa, yan, ikukunik din natin ulit sa itong sa kapasitor. Ayan. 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 Kunik natin uli. Yan siya guys.
Yung isang white. Na-testing na natin itong isang white, hindi pa rin siya ang common. Walang reverse eh. Kumbaga walang backward eh. Ayan, for forward. Subukan natin guys, isasaksak natin. Ayan, isaksak ko na. Ayan, kukunin natin guys. Kunin na natin sa line to, na wire. Ayan, sa ito. Subukan natin na. Yan, malakas guys. Malakas siya. Yan, pumapalag. Subukan natin yung isa. Kung may kaya gina guys. Ay, pag ganun siya guys. Yan, pa-forward siya eh. Babalik natin na itigil. Ba-backward. Ayan. Yan. Malakas guys, malakas. Ayan oh. Ayan, ayan. Subukan natin na hindi natin papahintuin. Kung paikutin muna natin. Ayan. Kasi kanina kung saan ang ikot na tuloy-tuloy at inano natin yung isa, doon pa rin ang ikot niya. Pero subukan natin na. Matama sa tsinelas ko eh. Wala kasi maghawak guys. Ayan, may ikot. Subukan natin na gumagalaw pa rin siya kung kaya niya kontrahin yan. Yan guys, so kaya niya kontrahin, no. Nagba-backward siya, naka-forward. Ayan guys, oh. Oh. Papunta siya doon, pakanan siya. Yan, subukan natin na oh, patigil natin kung kaya niya pagalawin pa kaliwa. Oh. Yan guys, oh. Oh. Pabaliktad. Lalagyan natin ng ano, para makita nyo na. Yan, saka natin, nilagyan ko ng masking tape para makita nyo kung nagba-backward ba o nagpo-forward. Ayan. Ayan, umiikot siya. Wala man. Ayan guys. Ayan. Bukan natin ha. Ayan, pakanan. Bukan natin kung kaya niyang kontrahin yan. Ayan, kaliwa. Ayan guys. Yun ang tamang common. Nakuha na natin guys kung saan ang common. Na walang gamit na tester na mali naman ang binibigay na color coding. Ang gagawin natin guys para hindi natin makalimutan kung saan ang common, lalagyan lang natin ng tali dito. Bubuhulan lang natin ng isa. Yan na guys. Yung common niya. Yan. Ito naman forward saka backward. Yan. Tingnan sila guys, white saka yellow. Yan guys. Nga pala, kung nagustuhan mo ang aking video, paki-share na lang at paki-subscribe sa aking YouTube channel at Oreg Leo Navarra YouTube channel. Salamat sa panood ng aking video.